Yun!
Winning isn't everything, but the will to win is everything. By Vince Lombardi.
Magandang araw sa inyo mga kahenyo. Magsisimula na po ang laban between Bansud at Bonghabon. Mga higante po ang kalaban ng Bansud ngayon. Nasa Bansud na bola. Kuya Gilbert. Pinasa kay Kuya Ryan. Kuya Ryan, binigay kay Kuya. Nag-drive, nasundutan. Ah, agaw ng bola ng taga Bonghabon. Nag-drive, the pass break. Sablay. Oops, na-rebound ulit. Sablay ulit. Okay, nasa Bansud ulit ang bola. Nagdadala ng bola. Drive. Oh. Unang tira ni Kuya Gilbert. Pasok! Bang! Nasa Bonghabon ng bola ulit. Nag-drive. Pinasa. Pasok. All one po ang score. All one. Nasa Bansud ng bola. Kuya Ryan naglabas ng bola. Binigay kay Kuya Gilbert. Tumira. Saktan papasok na naman. two one ang score. Sa Bonghabon ng bola. Tumira ng jump shot. Sablay. Okay, rebound ulit. Tumira ng jump shot. Sablay ulit. Nasa, oh, pasok. All two na po ang score. All two. Kay Kuya Gilbert, bola. Hanap ng mapapasahan. Labas. Binigay ulit kay Kuya Gilbert. Pangatlong tira. Pasok na naman. Bang! Bang! Sa Bonghabon ng bola. Okay. Nagmamadali. Nag-drive. Tumira. Pasok din. All three na po ang score. All three. Okay. Tabla po ang laban. Kuya ang bola. Binigay. Ngunit lumabas ang bola. Na kay Kuya Ryan. Pinasa kay Kuya Gilbert. Kay Kuya Ryan ulit. Kay Kuya Gilbert. Kay Kuya Ryan. Kay Kuya Gilbert. Iyon, nawala ang bola. Okay, nasa Bonghabon ng bola. Pinasa sa ilalim. Naagaw. Nag-pass break. Tumira si Kuya Ryan. Nag-fake. Oh, pinalabas muna ang bola. Yeah. Nag-jump shot. Sablay. Follow up by Pastor. four three po ang score. Favor po ng Bansud.
Bongabon ng bola. Oops! Ang labas. Sikip sa ilalim. Nag-jump shot. Off. Pasa pala yun. Sablay. Rebound by Pastor. Okay, na kay Kuya ang bola. Binaba. Hanap ng mga pasahan. Binigay uli. Ay, nag-jump shot. Pasok. Anak ni Kuya Bong nagtira. Pasok. five three na po score. Oh. Tumira. Si Kuya, sablay. Rebound by Bong sa taga Bongabon. Nag-drive. Nag-drive. Dumiretso butata. Ah, hindi pwede. Hindi pwede pumasok kay Pastor yung pagtata. Okay. Ito na ang bola. Sa mga point guard. Hanap na yung center. Pinasa kay anak ni Kuya Bong. Nag-fake. Sablay. Follow ulit Pastor. Sablay. Okay. Foul the foul. Okay. Pasahan kay Kuya. Okay. Drive. Kick out kay Kuya Ryan. Hindi makita. Matatangkad kay Kuya Gilbert. Pinasa sa gitna. Nag-ikot. What a shot. Pero sa buta. Pero put back ni Pastor. six three na po ang score. Okay. Bola. Abo. Oh. Jump shot. Sablay. Rebound ni Nela. Nag-jump shot ulit. Sablay. Okay. Nasa Bansud ang bola. Kay Pastor. Off pass by taga Bongabon. Nikot. Tumira. Anak ni Kuya Bong. Kapos. Okay, nasa Bongabon. Nag-drive. Oh, pasok. six four po ang score. Favor pa rin po ng taga Bansud kay Kuya Gilbert. Naagawan. Bilis na kamay ng taga Bongabon. Up. Bang! So, five po ang score. Okay. Kay Kuya Gilbert. Hanap ng mga pasahan. Alley-oop. Naagaw. Nag-drive. Ah, nag-pass break. Tumira. Sablay. Sayang. Tumira uli. Rebound ng taga Bansud. Ayan, pass break. Okay. Seven. Seven four na po score. Ayan. Bas, ang bola. Nag-jump shot. Okay, sayang. Apat lang sila doon. Ang nagbabantay na taga Bansud. Pero kaya, Okay, back to the ball game. Nasa Bongabon ng bola. Tumira, pasok. What a shot. eight six to po ang score. Okay, nasa Bansud. Tumira si Kuya Gilbert. Kanto, sablay. Sa Bongabon nilang bola. Nag-drive ulit. Matangkad nila. Butata. Nag-jump shot ulit. Sablay. Ganun pa rin ang score. eight six. Kay Kuya Gilbert ang bola. Okay, binigay kay, kay Pastor. Hanap na mapasahan. Pinasa sa loob. Okay. Reverse. Sablay. Kay Pastor ulit. Sablay. Pero foul. Kay Kuya Gilbert. Binigay ulit sa kanya. Tumira ang pabanda. Pasok. nine six po ang score. Ganda ng takbo. Takbong mayaman. Takbong haba ng bola. Okay. Hold. Okay. Umikot. Ganda ng tira. Pero traveling. Kay Kuya Gilbert ng bola. Hanap ng mapasahan. Pinasa kay Kuya. Oh, muntik na maagaw. Dribbling. Nag-foul. Okay, nine six pa rin po ang score. Okay. Kuya. Dribbling. Pinasa sa loob. Tumira si Pastor. Sablay. Sa Bongabon ng bola. nine six pa rin score. Tumira ng jump shot si Kuya. Wala. Nagliya, pumatangkad. Foul. nine six pa rin po ang score. Okay, na kay Kuya. Jump shot pero pinasa sa loob. Sablay. Tumira, matangkad. Pasok. nine seven po. Dalawa na lang po lamang kay Kuya Ryan. Kay Kuya Ryan. Bigay kay Kuya Gilbert. Oh! Kapos. Madulas ang bola. nine seven ang score. Nag-drive si Kuya. Nag- naagawan. Pinasa kay Kuya Gilbert. Madulas. Pinasa ulit sa loob. Tumira. Pasok. ten six ang score. Lamang ng apat. Okay. Dimbas. Hold muna. Binigay kay Kuya. Okay. Nag-dribbling. Tumira jump shot. Pasok.
ten seven, tatlo na lang po ang lamang. Okay. Anak ni Kuya Bong, pinasa kay, kay Pastor, nag-drive. Tumira. Foul. ten seven pa rin po ang score. Kay Kuya Gilbert. Hanap na mapapasahan. Pinasa. Kuya. Pinasa sa loob. Kay Kuya Ryan. Binalik sa kanya. Nag-pick. Pero na wala ang bola. Pero sundot. Okay. Kuya Ryan. Bigay kay Kuya. Oh, nag-extra Kuya Bong. Okay, nasa Bongabon ng bola. Nag-drive. ten eight. Dalawa na lang po ang lamang ng Bansud. Kay Kuya Gilbert. Kuya Gilbert. Binigay kay Kuya Ryan. Binigay kay Kuya Gilbert. Ilista mo na yan. eleven eight. Tatlo ulit ang lamang. Ganda ng takbo. Takbong mayaman. Okay. Bongabon. Kay Kuya. Pinakamatangkad na player nila. six four po yan. Binigay sa kanyang kapatid. So, kay six two. Ayan. Oh, dinadaan sa laki. Umikot. Tumira. Jump shot. Sablay. Okay, nasa Bansud ng bola. eleven eight. Tatlo po ang lamang. Binigay sa loob. Pero naagawan. Okay. Sa Bongabon ng bola. Tumira ng jump shot. Sablay. Sa Bansud ng bola. Okay. Tumira jump shot si Kuya Ryan. Galing. twelve eight. Lamang na po ang apat ng Bansud. Okay, sa Bongabon ng bola. Nag-drive. Dinadaan sa laki. Sablay. Pero may foul.
Tor, malaro ka na?
Wala, tumal.
<laughs> Maulan?
Ayan. Sa Bongabon ng bola. Binigay sa
Muna natin mga gulay.
pero malakas ang tira. Reverse. Sablay.
Panghuli. Pang penalty.
Mga alahoy ang tira. Sa Bansud kay Kuya Gilbert na naman.
Ay, na naman.
Ilista mo na yan.
Yes naman, nakakadami na.
thirteen eight. Lamang ng lima.
M V P ng Bansud.
Umiinit ang kamay ni Kuya Gilbert. Sablay ang tira. thirteen eight. Lima lamang. Kay Kuya Ryan, nako, shoot din. fourteen eight. Lamang ng anim. Sa Bongabon. Dalawang bola. Jump shot, pasok. thirteen nine po ang score. Kay Kuya. Kay Kuya Ryan again. Ayan, tumira. Okay, anak ni Kuya Bong, pasok. Galing.
fifteen nine. Bumabol, sablay kay Pastor. Last shot po ito, last shot. fifteen nine po, lamang na lima. Ang Bansud. Kay Pastor ang bola, magdadala ng bola. Ito naman traveling. For the win!
Boom!
What a shot! Inulit pa.
Yun! Win!
What a shot! For the win! Ang init. Lumiliyab ang kamay ni Kuya Gilbert. Bye-bye.
Boss, kamusta ulit tira? Kamusta ulit tira?